Francine Diaz naglabas na ng mga litrato nito sa Japan. Kanina lang nga ay si Francine Diaz ay nagpost sa kanyang IG account ng ilang litrato kung saan sila ay nasa Japan na nga. Ang caption na nilagay ni Francine Diaz dito ay Day 1. Narito nga ang mga litrato sa nasabing post na pinag-uusapan na nga sa social media. Talaga nga namang unang araw pa lang nila sa Japan ay magsasabing nag-enjoy nga talaga si Chin. Abang-abang nga sa mga magiging post pa lamang ni Francine Diaz.